Sinibak na sa pwesto ang hepe ng isang police substation sa Makati matapos tila palusutin ang isang rider na nakapambuno ng isang pulis sa lungsod kamakailan. Samantala, nagsumite na ng courtesy resignation ang direktor ng Quezon City Police District kaugnay sa isa pang motoristang nakuna ng video habang nananakit at nagkasapa ng baril laban sa isang siklista. May ulat si Patrick De Jesus.
Pinaiimbestigahan ni P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior kung bakit pinayagang umuwi ang motorcycle rider sa viral video na nakipagbuno sa isa pang lalaki na isa namang pulis noong August twenty-five sa bahagi ng Osmeña Highway, Makati City. Matapos kasi ang insidente ay nagtungo sila sa Makati City Police Substation three. Nagpaalam umano ang rider na uwi muna para kuhain ang dokumento ng kanyang baril pero hindi na ito bumalik. Nagpakilala at nagpakita pa ng mga I D ang naturang rider na miyembro ng Intelligence Service ng A F P.
Kailangan natin malaman yon. Ano talaga yung pagkatao na yon. Kasi mere I D ang pinakita sa atin uh, kung anong klaseng I D yon. And uh, for a police officer na para i-release yun for just presenting a mere I D, I think uh, medyo uh, further queries should be uh, or more questions should be answered. Bakit ganun lang kadali? Eh parang uh, hindi naman official I D yung pinapakita or hindi naman uh, I D ng A F P. So marami pang katanungan.
Sinibak naman na sa pwesto ang hepe ng Makati City Police Substation three dahil dito maging ang desk officer na naka-duty nang pinayagang umuwi ang rider at sasampahan sila ng kasong administratibo. Samantala, naghain ng courtesy resignation si Police Brigadier General Nicolas Torre the third bilang direktor ng Quezon City Police District. Kasunod na naging puna sa kanya ng publiko patungkol sa press conference na nag-viral na motorista na si Wilfredo Gonzales matapos manakit at nagkasapa ng baril sa nakaalitang siklista. Ayon kay Torre, ito ay para bigyang daan ng gagawing investigasyon at matiyak na wala siyang magiging impluwensya rito. Inako rin niyang responsibilidad sa nangyaring press con. Gayunman, iginiit ni Torre na hindi niya pinoprotektahan si Gonzales na isa ring dating pulis.
I am sensitive to the sentiments of the people. I think it is the best uh, action right now to preclude any any uh, continuing insinuations that uh, I am uh, influencing the investigation of this case. I would like to say that uh, I have never cuddled and will never cuddle any criminal or wrongdoer in our midst. Uh, as a police officer, I have sworn to protect and uphold the rule of law.
Sabi naman ni P N P Chief General Acorda, pag-aaralan muna niya ang pagbibitiw ni Torre dahil hindi rin naman anya naging biro ang mga accomplishment nito bilang Q C P D Chief. Kakausapin ni Acorda si D I L G Secretary Benhur Abalos at Quezon City Mayor Joy Belmonte patungkol dito.
I have to talk with him muna uh, Although I salute his uh, gesture of uh, yung uh, parang some sort of delicadeza uh, and uh, nakita naman natin marami siyang nagawa, nagawang maganda sa Quezon City and uh, for that uh, yung mga yung press con na naganap, uh, if uh, uh, it's under investigation actually. Tingnan natin kung kasi there are uh, claymore na parang uh, we are protecting pa, we are uh, lawyering for the uh, uh, yung nanuntok. So yan ang mga tinitingnan natin kung uh, meron nga talagang ganun na intention or wala.
Una nang sinampahan ng reklamong alarm and scandal si Gonzales dahil sa ginawa nito na nakuwanan sa viral video. Patrick De Jesus para sa Bayan.